Anyong mga lods, nandito po kami ngayon sa bahay ni Pips TV. At nakikita nyo po, nandyan po siya nakahiga. Natutulog na siya kasi oras na. Ang oras po natin ay ano na? Alauna ng madaling araw na po ang ating oras mga lods. Kaya nakikita nyo si Pips TV ay medyo humaharurot na sa kanyang pagmamaniho, sa kanyang pagtulog mga kalods. At ito pa yung kanyang alagang aso na maliit. Ito pa. You know, you know. Katabi namin sa pagtulog yung maliit na aso na yan eh. Makulit yan. Kaya sinali ko na mga lods. So yun lang po ang update ng aming pamumuhay dito sa bahay ni Pips TV. So sana i-like and subscribe naman yung YouTube channel ko, KUYAMARBS. And wag niyo po kalimutan yung Facebook page ni Pips TV. So yun lang po mga kalods. Maraming salamat.